<clears throat> So magandang gabi guys. Ayan, meron tayong Rusi 125. Ayan, ipa-full wave natin yan guys. Yan yung kanyang stator guys. Bali dalawa lang yung kanyang coil. Ayan. So gamit tayo dyan ng tilip guys. Kuha lang tayo ng sakto para sa kanyang screw. Yan guys, yan. Tatanggalin natin dalawa rin guys. So abang-abang na lang guys at ipa-full wave natin itong ating stator guys. Luluwagan ko muna yan guys, tatanggalin ko muna yan. So ayan na guys, pinas forward ko na. Ayan. Yan guys, yung ground. Yan, yan, ano na yan. Tatanggalin din natin sa kabila guys. Maya maya puputulin natin yung ground na yun guys. Doon natin idudugtong yung kulay yellow na wire guys, yung light coil. Bali tatanggalin na natin yung ground guys, ipo-floated na natin siya. Yan guys, yung kulay dilaw na wire. Bali may kadugtong yan guys, babakbakin lang natin. Puputulin natin guys. Yan. Para dilaw na wire guys, yun yung idudugtong natin sa ground para maging floated yung kanyang ground guys. Yan, may dugtong yan guys. Kaya puputulin ko lang yan guys. Yan guys, oh. Magkadugtong yan guys, yung dilaw. Yan guys, pinutol na natin. Tapos pagsasamahin din natin yan guys, yung ating pinutol na dalawang coil guys. Yan. Ihinang natin yan guys, lilinisan muna natin para makapit yung ating panghinang guys. Ayan, oh. Tatanggalin lang natin yung pinakatanso niya guys, para magandang kapit yung hinang. So ayan guys, oh. Pagdidikitin din natin yan guys, tsaka natin hihinangin. Yun yung pinanggalingan ng dugtungan ng yellow wire guys. Pinutol natin dyan. So ayan guys, nilinis ko muna para sure na kapit na kapit guys. Ayan, oh. Tinatanggal natin tanso guys. Ayan.
So ayan na guys. So ayan na guys, nadugtong na natin yung ating nilinis kanina guys. Yan, nagkasama na sila yan guys, nahinang na natin, hindi ko na naipakita yung paghinang guys. Ayan o. Tapos susunod na gagawin natin guys, yung kulay dilaw na wire guys. Dudugtong natin sa ground. Yan guys, yan yung dilaw na yan. Tsaka yan guys, puputulin natin yan mamaya guys. Yan yung ground guys. So hindi siya abot guys, kaya dudugtungan ko ng wire yung yellow wire guys. Kaya pinutol ko na yung ground guys. Ilalabas din natin yung kanyang coil. Lilinisan din natin guys at ihinang din natin yung idudugtong natin dyan na wire guys. So ayan guys, so lininisan ko lang yan guys. Tinatanggal lang natin yung pinakatanso niya guys. Yan natin idudugtong yung yellow wire guys. Ayan. Para maging full wave yung ating stator guys. Yan, ganun lang kasimple guys. Pero malaking tulong to guys. Sana makatulong sa inyo guys. Sa mga baguhan. Yan, linis-linis muna guys. So ayan yung ating yellow wire guys. Lalabas muna natin yan. Dudugtungan natin yan guys ng wire para abot dun sa ground guys. So ayan na guys yung idudugtong natin na wire, kulay green guys. Ayan, tatap natin dyan sa yellow wire guys. Ayan. Hihinangin lang din natin yan guys para sure na hindi matanggal guys. Tapos tatakpan din natin ng sinkable tube guys para hindi siya mag-ground. So ayan guys. Tapos yung dulo niyan guys, yun yung idudugtong natin sa ground maya maya guys. Ayan, okay na yan guys. Secure ko na lang yan. Ayan yung ating sinkable tube guys. Ayan. So ayan guys. Ayusin lang natin yung kanyang sinkable. Medyo masikip guys kasi maliit yung ating sinkable tube. So ayan, iinitan lang natin yung apoy yan guys para mag-fit siya guys.
So bale na guys yung dulo ng ating yellow wire kanina guys. Yan. Dudugtong natin sa kanyang ground guys. Yan, yan. Lagyan ko na rin ng sinkable guys para pag nahinang natin guys, tsaka natin i-cover yung sinkable tube guys. Yan. Bali ganyan yung style niya yun guys. Puploted lang natin yung ground para maging full wave yung ating stator guys. So ayan guys, abang-abang lang guys at ihihinangin ko muna yan guys para walang kawala guys. Ayan, hinang lang tayo dyan guys. So ayan na guys, naidugtong na natin. So ilalagay na natin yung kanyang sinkable tube guys para sure na sure na hindi siya didikit sa, kahit didikit man siya sa ground guys, hindi siya mag-short guys. Kasi meron tayong linagay na sinkable tube guys. Yan. So ibabalik na natin yung mga tornilyo guys at ilalagay na rin natin mamaya sa kanyang cover guys. Tapos itetest na lang natin yan guys maya maya kung goods ba yung ating pag full wave ng ating stator guys. Yan, balik ko lang yung mga tornilyo guys.
So ayan guys, ikabit na natin yung kanyang cover guys. Saka yung kanyang stator guys, andyan na rin sa loob niyan guys. So maya maya guys, ititest na lang natin yung ating pag full wave kung okay ba guys. Kung walang naging problema guys. Malalaman natin yan guys sa ating gagamitin mamaya na test light bulb guys. So ayan guys, yung ating test light. Yan, yung isang clip guys, lagay natin sa ground. Tapos yan guys, umaandar yung makina natin yan guys. Dapat wala tayong makitang ilaw dyan guys sa ating test bulb guys. Yan o, yung yellow wire guys, yung galing stator yan guys. Yan, wala guys. Tapos yung white guys, wala din. Yan, so good yung ating gawa. So ayan guys, yung isang clip natin tatanggalin natin sa ground, lalagay natin sa yellow wire guys, sa galing stator. Tapos yung isa guys sa white. Yan guys, dapat magkailaw yan. Yan. Goods na goods yung ating gawa guys. So bale yan guys, yung ating rectifier na 5 wire. Yan, naikabit ko na yan guys, yung yellow wire tsaka white wire guys, na galing sa ating stator guys. Yan. Yellow to yellow lang guys, tapos white to white. Kung wala namang white guys sa inyong rectifier guys, pink karamihan guys. Orange pala, hindi pink, orange guys yung wire. Yung walang white na makita guys. Tapos yan yung ating lumang socket guys, tinanggal ko na yung 4 pin. Yan nakalagay yung ating CDI na stock guys. Bali 4 pin lang siya guys. Tapos pagdudugtungin natin yung ground ng ating rectifier tsaka yung ground ng ating harness wire guys. Yan. Ang galing papuntang harness yan guys. Tapos iti-tape lang natin yan guys. Tapos ang bali ang natitira na lang guys sa ating rectifier wire, dalawang wire na lang guys, yung solid red tsaka yung solid black wire guys. Yan. So ayan guys, itip na natin yung ating green wire guys. Yan naman yung kulay red guys na galing sa ating harness guys. Yan. Papuntang battery yan guys. Diyan din natin i-connect yung red wire ng ating rectifier regulator guys. Yan. Siya yung magcha-charge guys. Output yan guys. Papunta sa ating battery guys. Yan. Iti-tape lang din natin yan guys. Tapos yan yung ating yellow wire guys. Magagamit natin yan. Yan yung papunta sa ating harness wire guys. Yan. Diyan natin itatap yung kulay black solid guys ng ating rectifier. Yan guys. Yan. Yan, pagdudugtungin lang natin yan guys.
Tapos maglalagay tayo ng extra wire dyan guys mamaya sa yellow at black wire na yan guys.
Kaya kasi yung ilaw dito mo. Dapat dalawa yung nasa Maliit.
Sa inyo ba ang charge kasi hindi na ano,
Maglalagay tayo ng wire. Ayan guys, so maglalagay tayo ng wire dyan guys bago natin tipan yan.
Nandun sa akin
hindi na. Puro nga, walang mga wala nga alam. Puro hindi alam.
Ayan guys. Bali yung dulo niyan guys, ilalagay natin sa ating ECC wire guys.
Tapos mo dyan kung saan saan nalalagay. Wala na, labo ni Kikay.
Ang ECC wire pala itong Rusi guys is solid black wire guys.
<laughs> Wala na.
Doon natin itatap guys para
Nandun lang sa taas yun.
Gamitin mo yung sa akin.
magkaroon ng control
Nag-charge naman na ako.
yung ating ilaw guys.
Dalawa yun eh. Hindi nasa yung isang charger.
Akin yung charger ko nga na yan.
Nasa pa isa.
Hindi siya masira.
Hindi ko alam mga charger na ano. Sa akin sabi na sa
Kaya ilalagay natin sa ECC wire yan guys, yung dinugtong natin na wire na yan.
Dalawa yun, di ba, May?
Dalawa, yung binigay kong charger nawawala sa'yo, di ba?
dalawa.
Kaya charger ko
Iba-battery operated na rin natin yung kanyang headlight yan guys.
Hindi nawawala. Dahil ginamit ko yung dito na ano. Tatlo yung charger niya, tatlo yung smartwatch na.
Tapos yung kulay white pala guys na wire na galing harness, hindi na natin gagamitin yun guys.
Ilan ba yung sa smartwatch din? Dalawa din, di ba?
Tatakpan na lang natin ng electrical tape yan guys.
Di ba tayo? Bali, apat na.
Yan.
Tatlo.
Hindi na natin magagamit yan guys.
Ha?
Tatlo.
Oo. Kasi yung tatlong <laughs> charger.
Wala nga.
Sa lahat ng lahat nawala.
Nandiyan lang yun.
I-charge mo na pala yun. Tapos ako na naman magtabi. May pati yun, mawala na. Wala na tayong charger. <laughs> Wala pa tayong pagbibilan dito.
Kunin mo yung relo ko sa salamin siya. Nandun lang sa may relo ko sa
Ilan charge ko? Wala pa naman tayong pagbibilan doon.
So bala yan guys. Yan yung ating solid black wire guys ng ating harness guys. Yan yung ating accessory wire guys. Diyan natin itatap yung ating dinugtong na wire kanina guys. Yung kulay black din yun guys. Yan, yan. Hindi lang nakita sa ating video guys. Wala kasi tayong taga video guys. Ako lang yung video kaya ayan, hindi nakita yung ating pagtap guys. Pero lagay nyo lang yan guys sa ECC. Solid black wire yan guys. Doon nyo itatap. Kung Rusi, Euro, Honda, ayan guys. Ang ECC niyan guys, solid black wire guys.
Oo, balikan niya, di ba?
So ayan guys, itatap ko lang. Tapos itetest natin guys kung okay yung ating gawa, kung battery operated na guys yung ating ilaw.
Ah, nakabit ko na. Pero mahirap pa rin yan. <clears throat>
So abang-abang lang guys. Sana pakisuportahan guys ang aking YouTube channel guys. Pati na rin ang aking Facebook profile. Ayan guys, nag-upload din ako dun guys. So ayan guys, tapos na tayo guys. Yan, battery operated na rin guys yung ating motor. Ayan guys, kita nyo, ayos na guys. Goods na goods na guys. So maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Abang na lang po kayo sa aking mga susunod na i-upload.